Kontrobersyal ngayon ang Kapuso actor na si Kelvin Miranda dahil sa pagkadawit niya sa isang blind item kamakailan. Ating lubos na kilalanin si Kelvin at ang kanyang naging reaksyon sa mga kontrobersyang binabato sa kanya. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Kelvin Miranda. Profile. Ang 24-year-old Kapuso actor na si Kelvin Manalili Miranda ay pinanganak noong January 8, 1999 sa Caloocan sa kanyang mga magulang na sina Daisy at Patricio Miranda. Siya ay may dalawang kapatid, sina Jerome at Christine. Nag-aral si Kelvin ng elementarya sa Caloocan Elementary School at sekundarya sa Caloocan High School. Sa kolehiyo naman, siya nag-enroll sa Divine Mercy College Foundation Inc., ngunit hindi niya ito natapos dahil mas pinili niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang showbiz career. Nang mga panahong ito ay nakitaan na si Kelvin ng mga senyales na magiging future actor siya sa pamamagitan ng paglahok niya sa school events. Hinangaan rin siya ng kanyang mga kaeskwela dahil sa taglay niyang husay pagdating sa pag-awit, pagsasayaw, maging sa pagtugtog ng music instruments, paglikha ng artworks at pagsusulat ng mga tula. Kaya naman habang nag-aaral ng kolehiyo sa Divine Mercy College Foundation Inc., napagdesisyonan ni Kelvin na subukan ang kanyang swerte sa entertainment industry. Making his own brand. Bagamat medyo late na na madiskubre ni Kelvin ang passion sa pag-arte, hindi ito nakahadlang sa kanya upang mahanap ang kanyang lugar sa showbiz. Pero aminado siya na hindi naging madali ang pagsisimula niyang ito dala na rin ng kanyang pagiging introvert. Katunayan, ideya talaga ng kanyang ate na pasukin niya ang showbiz kung saan ay pinakilala siya nito sa isang manager at dito na nga siya nadiskubre. Ayon kay Kelvin, hindi niya talaga gustong mag-artista nung una, pero ang hindi stable na kalagayang pinansyal ng kanyang pamilya ang ginamit niyang motivation na magtrabaho bilang extra upang kumita ng pera. Taong 2016 ang simula ni Kelvin ang kanyang pakikipagsapalaran sa larangang ito bilang extra sa kanyang film debut sa Star Cinema movie na Vince and Kath and James. Kasunod nito ay pagpirma niya ng kontrata sa ilalim ng GMA Artist Center noong 2017. Sa lumipas na mga taon ay nabigyan siya ng mga maliliit na papel sa mga pelikula at ilang Kapuso shows. At mula nga sa pagganap ng supporting roles ay dumating naman ang breakthrough role para kay Kelvin. Taong 2019 na mapasama siya sa independent film na The Fate kung saan ay nauwi niya ang panalong Best Actor mula sa 6 Urduja Film Festival. Nasundan pa ito na magbida siya sa pelikulang Dead Kids at nakuha niya ang panalong Best Young Actor mula sa 7th Urduja Film Festival. Noong 2021 nang makuha niya ang kanyang biggest break sa kauna-unahan niyang lead role sa telebisyon para sa GTV show na The Lost Recipe, katambal si Mikee Quintos. Dahil na rin sa hindi mapagkakailang husay ni Kelvin, ay nagkasunod-sunod na nga ang mga seryeng kanyang ginawa.
Isa nga sa talagang pinag-usapan at kinakiligan ng karamihan ay ang pagtatambal nila ni Beauty Gonzalez sa top-rating afternoon series na Stories from the Heart, Loving Miss Bridget. Hindi nga maitatangging unti-unti na nagagawa ni Kelvin ang nais. Katunayan siya ang binansagang isa sa next big thing in showbiz. At isa sa inaabangan sa kanya ngayon ay ang pagganap niya bilang si Adamos, ang kauna-unahang lalaking sangre na siyang tagapangalaga ng brilyante ng tubig sa Encantadia Chronicles Sangre. Maliban sa pag-arte, ay pinasok din niya ang music scene kung saan ay nakapaglabas na rin siya ng mga awitin. Para kay Kelvin, ang kababaang loob, pasensya at pagmamahal sa kanyang sining ang tumulong sa kanya na marating kung nasaan man siya ngayon at patuloy na magsusumikap na magtagumpay na may puso mapagkumbaba at pasasalamat. Kelvin talked about his mental disorder. Sa pamamayagpag ng karera ni Kelvin, lingid sa kaalaman ng karamihan, isang matinding hamon din ang kanyang kinaharap. Sa isang interview sa kanya noong July 2022, binunyag niya dumaan siya sa matinding anxiety at depression. Ayon kay Kelvin, clinically na-diagnose siya may bipolar disorder, post-traumatic stress disorder at mild attention deficit hyperactivity disorder mula pa noong 2020. At nagmanifest yun ang una niyang maranasan ang mag-quarantine bago mag-lock-in taping noong kasagsagan pa ng paghihigpit sa mga tapings. Kaya rin daw dumating sa puntong lumala siya ay dahil sa naging in denial siya sa mga nangyayari at hinayaan niya lang na i-manage ito sa sarili niyang paraan. Talagang naghanap siya ng mga eksperto na makakatulong sa kanyang kalagayan bukod sa gabay at suporta ng kanyang pamilya at ilang kaibigan. Lahad ni Kelvin, malaking bagay na tanggapin mo sa iyong sarili na dumaan ka sa ganitong karamdaman. Bagamat dumanas sa mga mental health issues, masasabi raw niya na mas maayos na ang kalagayan niya ngayon at naroon ang paniniwalang sa bandang dulo, ikaw lamang ang nakatayo sa iyong daraanan. Ayon kay Kelvin, palagi siyang bumabalik doon sa paniniwala na kung ano man ang bagaheng dala natin ay siyang dapat na dalhin. Hindi anya ang bagahe ang magdadala sa atin dahil kapag nangyari yon, sa huli, ikaw ang talo. Kelvin's cheating issue with Kira Balinger. Ngunit sa kabila ng magandang tinakbo ng karera ni Kelvin at sa pangangalaga niya sa kanyang imahe, ay hindi pa rin siya nakatakas sa kontrobersyang dala ng ginagalawang mundo sa showbiz. Matatandaan na sa pagpasok ng taong 2023 ay mainit siyang pinutakti ng kaliwa't kanang pambabatikos at inulan ng masasakit na salita matapos na isapubliko ng kanyang non-showbiz girlfriend na nagngangalang Roselle ang di umano'y pagtataksil sa kanya ni Kelvin. Dawit nga sa kontrobersyang ito ang kapamilya actress na si Kira Balinger. Sa social media post ni Roselle noong January 6, 2023, inalmahan niya ang panloloko sa kanya ni Kelvin at dito ay tahasan niyang itinuro si Kira bilang other woman. Sa kasagsagan ng pagputok ng issue ay wala ni isa kina Kelvin at Kira ang naglabas ng kanilang pahayag upang depensahan ang kanilang mga sarili. Ngunit makalipas ang ilang buwan sa isang panayam noong buwan ng Abril, binasag na ni Kira ang kanyang pananahimik sa kontrobersyang Kinasasangkutan nila ni Kelvin. Paliwanag ni Kira, hindi niya alam na may karelasyon si Kelvin nang makipagkilanlan siya rito. Confident daw siyang sabihin na hindi siya kabit gaya ng sinasabi ng lahat at pinalabas ukol sa kanya. Nilinaw rin ni Kira na walang namagitan sa kanila ni Kelvin maliban sa palitan nila ng mga mensahe. Ni minsan na hindi daw sila lumabas na magkasama. Inamin din niya na nagalit siya kay Kelvin dahil nadawit siya sa kontrobersya nang wala raw siyang kalaban-laban. Ayon kay Kira, nang malaman niyang may sabit si Kelvin ay itinigil niya ang pakikipagmabutihan dito, kaya sa kasagsagan ng issue ay agad daw niya itong in-unfollow. Ipinagtapat din niya na humingi ng tawad sa kanya si Kelvin matapos siyang madawit sa issue ng magkasintahan. Samantala, sa kabila ng pagbibigay linaw ni Kira sa cheating issue nila ni Kelvin, ay nanatili pa rin tahimik si Kelvin. Kaya naman sa pinakita nitong aksyon ay hindi maiwasang tawagin siyang hindi gentleman. Katunayan, sa gitna ng mga pangyayaring ito kay Kira, naroon naman ang singer-actor na si L.A. Santos para damayan at aliwin si Kira. Sa naging panayam kay L.A., sinabi niyang mali ang ginawa ni Kelvin na pinabayaan lang nito si Kira na hindi man lang dinepensahan at mas piniling manahimik na lang, kaya para sa kanya ay hindi ito gentleman. Kelvin reacts to Darryl Yap's blind item. Kung sa naunang kontrobersyang kinasangkutan ay mas pinili ni Kelvin ang manahimik, taliwas naman ito sa pinapakita niyang aksyon ngayon matapos na palagan niya ang lumabas na blind item. Nagsimula ito sa Facebook post ng direktor na si Darryl Yap kung saan sinabi nito sa kanyang blind item na may isang lalaking artista ang nabuking di umano ng international singer na pumunta dito sa bansa kamakailan lang sa halagang 1 million pesos per night. Pero ayon kay Darryl, malay raw ba kung anong ginawa ng mga ito sa hotel kung saan sila nag-check-in ng dalawang gabi. Nagbigay din si Darryl ng ilang clue tungkol sa international singer na tinukoy ng mga netizens na si Sam Smith daw. Samantalang ang male celebrity naman ay hindi isang kapamilya at ang apelyido nito ay katulad ng apelyido ng isang mang-aawit. Marami naman sa mga netizen ang naglabas ng kanilang hula at isa nga sa mga pangalang lumutang ay si Kelvin, bagay na agad nitong inalmahan. Ayon sa post ng fan account ni Kelvin sa X, ibinahagi ng Kapuso actor ang sagot niya sa issue sa pamamagitan ng Facebook Live. Sinabi ni Kelvin na nirerespeto niya ang paraan ng pag-iisip ng ibang tao at hindi niya iniisip na galit sa kanya si Direk Darryl. Mababasa ang statement umano ni Kelvin na kanya-kanya naman yan. Nirerespeto ko naman lahat ng ano kung papaanong tinatanggap ng mga tao yung mga ganyang bagay. Feeling ko naman, hindi naman galit yun si Direk Darryl Yap sa akin. Hindi naman siya nag-drop name or nagbigay ng ano. Yung mga tao talaga nagbibigay ng pangalan ko. Hindi ko naman sila kilala, di ba? Hindi rin naman nila ako kilala.
Ang pagpalag na ito ni Kelvin ay nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa netizens. Karamihan nga sa komento ay nagsasabing hindi na ito kailangan pa magsalita o magbigay ng kung anumang response dahil unang-una ay wala ang pangalan niya sa post. Mas pinalala lang daw ni Kelvin ang issue at mas lalong mapapatanong pa nga raw ang mga marites sa pagdepensa nito. May ilan namang humirit na for publicity lang ang ginawang pagsasalita ni Kelvin para sa fantaserye nitong Sang'gre. Samantala, wala pang tugon, reaksyon o pahayag si Direk Darryl tungkol dito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!